Hello mga buddy, kumusta? Nasa ano tayo? Anonas, Anonas, Quezon City. So galing kami simbahan. Ayan, may kasama tayo. Simba kami. Uh, medyo tumila yung ulan. Ingat ng lahat kasi bumabagyo pa. Ito, L R T station. Tingin tayo dito ng mga ano, ukay-ukay shoes. Meron sa taas eh, sa may ano tawag nito? Dito taas ng hagdan. May ukay-ukay pa dyan eh. Meron pa dito kaso lang konti lang yung sapatos. Dito tayo sa tabi ng Honda, Yamaha sa kabila. Ito yung L R T station. L R T, Anonas, Aurora Boulevard. Ito, fifty na lang yung mga damit oh. Yung mga cup na rito, sombrero, one hundred. Tingin tayo. Yan sila ate. Ito yung sarapan nila. Pero hindi yan yung tunay na pangalan eh. Tagal na yan eh, hindi pa natatanggal. one hundred mga damit oh. Ang dami pang bags dito ah. Maraming bags dito oh. Ang dami. Ano to, kahilera ng simbahan, L R T. Ay ate. Tingin nga ako. Boss. Ito yung mga sapatos oh. Diretso na tayo. Uy, may mga magaganda pa oh. Ngayon lang tayo ulit mag-vlog dito. Medyo matagal na. Nag-arrival sila nakaraan pa. Ito pang babae. one thousand two hundred. Hmm, pwede pa oh. Air Max ninety-seven. Pang babae. eight point five. Pwede rin sa pang men. Hmm, pang babae to. Small size, one, two. Mga six yan. Ito. Cute oh. Sumedikitan. Ito, Puma. Mga pang araw-araw nyo, pwede pa to eh. nine eighty. Mga small size, mga six point five or seven. Skechers. Oh, nine eighty. Nag-sale dito eh. Inaabot sila ng fifty percent. Ito size eight. May nakita ko New Balance oh. Uy, New Balance. Linis lang oh. Pwede pa yung ilalim oh. nine eighty. Update lang tayo dito saglit kasi napadaan tayo size eight. Pang babae. Dilaw na. Yung midsole. Converse oh. four and a half, nine eighty. nine eighty.
Nakita ko dito, oh, pang outdoor Columbia. Ito, pwede pa oh, sa mga naghanap ng ganitong sapatos oh. Mga pang outdoor. Yan, pwede tag-ulan to eh. Ganda pa ng ilalim oh. Ano siya, one thousand two hundred. Pwede rin sa pangbata to eh. Size eight. Wala pang dikitan oh. Columbia. Stan Smith, maliit. Dito tayo sa kabila. Maraming ano dito, sandal, pang babae. Mga bago. Ito, mga pang men. Mga malalaki na to. Uy, nasa ukay-ukay na to. Mahal to eh, nasa sapatos eh. Kung di ako nagkakamali, ang brand new na ito nasa twelve to thirteen thousand. Ito, linis lang. Pwede pa oh. one nine, one thousand nine hundred. Adidas na four D. Ano size kaya na ito? Medyo malaki. Size ten, mga buddy. Sa ukay-ukay, size ten. Yung kapareho na ito, tanong nyo lang kay ate, yung may-ari o yung bantay si kuya. Tahimik dito, no? <laughs> Oh, may Puma kaso may dikitan. Sayang. Nakita ko dito, Reebok. Oh, ito, pwede nyong ma-score sa mga hindi masaselan. one two. Mga seven lang yan. Ito, pansinin ah. Nakita ko nung Jordan, no? Wala na etiketa. Wala na, sign of usage, no? Dilaw na. Mga seven to. Mga ganun, mga seven. Ito pa yung ilalim, oh. Parang ano, mahigit isang libo. Hmm. Labhan nyo. Sa mga hindi masaselan. seven. Linis lang din, oh. Puputiin nyo lang yung midsole, oh. Pero wala pang tikitan to, oh. Oh, heel drag meron na. one two. Mizuno. Uy, running shoes, oh. Pwede pa to. one two. Ayan, oh, yung ilalim, oh. Wala pang dikitan, no? Sa mga naghanap ng pang volleyball, mga ganon. Size nine. Yung New Balance pa dito. Mga panakbo, pang gym. Ayan. Ito, wala pang dikitan. Hop. Pwede pa. one three. Tama ba? one two. one thousand two hundred mga buddy. Mga size seven siguro yun. Maliit eh. Oh, Vapor Max, linis lang.
one six. Ito mga size eight point five, mga ganun. Running shoes na Puma, oh. Size six U S. one thousand two hundred. one two. July eleven pala nag-arrival to eh. Sa mga bags pala marami pa. two hundred eighty yung pinakamura. Yan, madami pa. You know? Adidas. Hmm, nadikita na to. N M D. Skechers. Ito, pwede pa to pang araw-araw. Another Columbia, oh. Linis lang. Maganda pa yung ilalim, oh. one two. one thousand two hundred. Linisin nyo lang, oh. Size nine. Oh. Ano siya? Maganda yung colorway. Yung mga dikitan yung Adidas N M D nila. Ito pa, maliit, oh. Columbia. Pang babae or pang bata. Parang one thousand two hundred din to eh. Maliit. Pero ang cute. Pwede sa pang ano to, oh. Size eight na women. Oh, ganda. <laughs> Baka naghanap kayo niyan. Hmm. New Balance, nine eighty. New Balance. Ang gaan naman nito. Size nine. Yan. Ito mga big size, oh. Reebok. Ito, pwede nyo gamitin pang araw-araw sa mga nagtatrabaho. Size ten, Reebok, one two. Ito may bawas pa naman, sabi ni ate. Ito, running shoes Adidas, size nine and a half. Yan, pwede pa yung ilalim. one three. Yan. Ito. Hmm, goods pa, linis lang. Ito, ang ganda ng kulay, oh. Linisin nyo lang to. A six. Oh, two drag and drag, meron na. one three. Op. Mga size seven lang siguro to. Or seven point five. Reebok. Ito, linis lang din, oh. one three din. Tuklap. Ito, ang cute nito, oh. Uy. one four. Size eight point five. Hmm. Hindi siya dumihin. Ganda, oh. Yung ilalim niya, ano. Pwede pa naman, oh. Legit yan, Adidas. Another running shoes. ten point five. Medyo matagal pa sila mag-sale dito. ten point five. Oh, wala pang dikitan. Uh, parang one three din. Medyo malabo. Stan Smith. Putiin nyo yung midsole. eight U S. nine eighty. Hmm, Vans, oh. Ganito. Malaki to. Malaki. eleven siguro. Ito pa, laki, oh. Mga size twelve siguro to. Or thirteen. twelve point five, oh. one thousand one hundred. Tama ba? one six.
K-Swiss. Oh, classic na sapatos. Paputiin nyo lang to. Oh. one three. Hindi kita sa gilid, sayang. Puma, ayan. Columbia ulit, oh. Puma. Ano, yung mga sapatos dito. Linisin nyo lang. Pero magaganda sila, no. Ito pa, oh, tulad nito, Puma, oh, pang babae. Ang mga mahilig ng puting sapatos, pwede pa to, pang women. Ganda pa ng ilalim, one three. one thousand three hundred. Uh, size eight U S. Adidas, ah. Adidas. Size eight siguro to. one four. Ito po, pang babae. New Balance, oh. one three din. seven point five U S. Oh. May mga ganito. Yan, mga boots. Sa mga student, pwede yan, oh. Sa mga nag-o-office, mga pang-formal dito. Timberland ako nakita dito. So, ganyan. Laki. Siguro mga size eleven. Ito, kulay brown na Timberland. Pang forma. one six. Tansyahin na lang natin to. Mga ten, mga ganon. Oh, may Vans na ganito, oh, kulay brown. Burado na etiketa. Parang seven lang to eh. Hmm? Op. Gaano kaya? one six, one thousand six hundred. Hmm, yan. Salamat te ah.
One. August the next nga kwami di banner.
August yung arrival nyo.
August twenty-two siguro.
August twenty-two sa kabila. Meron pa sila sa kabila eh. one forty lang mga pantalon, no. one hundred, ay one hundred ten mga damit short. Dami po, oh. Daming short, oh. Maganda pa. one forty lang yung mga pantalon, no. Labas na tayo. Ito lang yung ano, L R T station sa may Anonas L R T, Aurora Boulevard. Alright, hanggang dito na lang po. Ayan, salamat sa pag-antabay yung mga buddy. May ibang ukay-ukay pa dito sa may taas ng ano, uh, yung bakery. Second floor. Pauwi na ako. Kasi baka babagsak na naman yung ulan. So ayun. Lagi mag-iingat mga buddy. Subscribe sa mga bago lang po. Maraming salamat ulit. Maraming salamat kay ate. Bye-bye.